Ayan, magandang magandang hapon sa inyo. Ito, may sakay tayo bagong ano. Day 13 tayo sa free ride ni Kuya.
Wow, day 13.
Ayan. Ma'am, saan ho tayo pupunta, ma'am?
Sa MOA po.
Ayan, MOA. Ayan. Ayan, libre sakay tayo, ma'am.
Thank you, kuya.
Anong pakiramdam, ma'am, sa ano? Dahil libre sakay kayo.
Masaya.
Ah, ayan.
Isipin mo, ang init-init na sakay.
Ayan, ang ganda ni ma'am, oh. Oh, ayan, ah. Ayan si ma'am, oh.
Hi po. Hi, vlog.
Ayan.
Hi, vlog.
Ayan. Ayan, sila nabigyan natin ng libreng sakay ngayon, mga kabayan. Dahil pampitong sakay ko sa libre sakay, ayaw nilang magpa, ano, ayaw nilang ibigay, ihanap na lang daw tayo ng iba.
Magpalibre.
Sila, ma'am, na pumayag naman sila.
Napakaswerte naman namin sa libre.
Kasi hinihingi natin yung ano, yung privacy kasi mahirap kasi tayo mareklamo sa free ride.
Yeah.
Ayan. Ma'am, anong masasabi niyo dahil nabulaga kayo, may free ride pala sa taxi?
Saya. <laughs> Wala naman nakalibre.
<laughs> Taga saan kayo dito, ma'am?
Taga Mandaluyong po.
Ito, taga Mandaluyong si
Kapatid kami.
Taga Mandaluyong din.
magkapatid. Oo. Anong pangalan ni ma'am?
Beverly.
Siya po, Apple.
Beverly.
Jessica.
Sino si Jessica?
Ito po.
Ito. Ayun, ang ganda ni Ma'am Jessica. Ayan. Ayan mga kabayan, ano, kahapon bali ang video natin, eh, yung isang pasyente. Ngayon, iba naman. Wala kayong probinsya, ma'am?
Bulacan po.
Bulacan po.
O, pareha silang Bulacan, pareha silang binaha. Ayan, sila ngayon ang bahagi natin sa free ride natin ni Kuya. Sa ano.
Yeah.
Thank you.
Ayan, kasi tawag nito, para mabago naman yung ano natin sa video natin, yung mga mananaksi natin, akala lahat, ano, masama tayo, pero di naman lahat. Ayan.
Ah.
Ayan sila, ma'am. Napakaganda nila, madam, mga kabayan. Tayo, wala tayong pinipili, basta free ride. Kahit pangit na tulad ko, gulang tayo. Ayan, sila lang napasaya natin. Sila naman yung napasaya natin ngayong araw sa free ride.
Oo, sobra.
Ayan, kasi
Wala pa kami sahod, teacher.
ayan.
Charot lang po.
Shoutout kayo, ma'am, sa
Naka-uniform pa ako.
Okay lang, ma'am. Shout out kayo, ma'am, sa ano, sa lugar niyo kung may pwede kayo mag-shout out, ayan.
Ay, hello po sa office mate ni Beth.
Ayan, para ano.
Hello, Bebe Boo. Bebe Love, Bebe Amore.
Mamayang mga 9, ma'am, makikita niyo po yan.
Abangan namin yan, kuya.
Sige, antayin namin, kuya. Share namin yan.
Ayan, mga kabayan, nandito tayo sa may MOA. Ayan. Pupunta nila, ma'am, MOA. Ayan.
Papalamig.
Kasi ano sila, kauwi nyo lang galing sa trabaho, ma'am. O, ayan.
Opo. Kaka-off duty lang.
Papalamig muna bago umuwi ng bahay.
Ayan, papalamig daw muna sila, ma'am, kasi ka-off lang nila sa trabaho. Ano, saan kayo nagtatrabaho, ma'am?
Po, bawal sabihin. <laughs>
Diyan lang po sa ano.
Ayan, ayaw nilang sabihin kasi restaurant po yung trabaho nila.
Sa Ermita.
Kaya nag-iingat din sila baka mamaya pagmulan pa nila ng ano sa trabaho nila. Okay lang po yun.
Sumasayaw kasi kami dun.
Ayan.
<laughs>
Ayan mga kabayan, ayan. Tingnan nyo po, pupokus natin si ma'am at saka itong isa.
Camera shy.
Ayan.
Dahil mo na palang post.
Ayan si ma'am. Siguro ano,
Magsasubscribe tayo kay kuya.
Share natin yan sa Facebook. Support natin.
paki-share na lang din yung ano, yung nakakapanood sa video ko, libre sakay. Wala po akong pinipili dito. Paki-subscribe na din ng ano ko, ng video ko. Anytime baka kayo sa susunod, kayo naman ang may pa-content, lagay ko dito sa video. And mga kabayan, support lang sa video araw-araw.
Support, support po.
Meron tayo dito. Free ride ni Kuya. Ayan. Ang gamit natin at ano, taxi pala, ano, El Pueblo Taxi. Yun po ang ginagamit ni Kuya. Free ride.
Baka abangan ka na nila, kuya.
Oh, pero marami kasi ang El Pueblo. Baka maligaw kayo. Tingnan yung maigi kasi ako, El Pueblo din ako, pero marami kaming El Pueblo kasi.
Pasay ang ano mo, kuya. Puro pa ganito.
Kahit saan po, ma'am.
Umiikot-ikot ka.
Oo. Kung saan nachichimpo,
Abangan natin si kuya. Mga anong oras ka nagsisimula, kuya?
alas 7, alas 7.
<laughs> Para abangan namin yan.
Alas 7, 6:30, nagsisimula ako mag-ride.
Ayun, 6:30.
Oo.
Saan ka nang gagaling, kuya? <laughs> Para alam namin kung saan kami mag-aabang. <laughs>
<laughs> Welcome naman lahat.
Alam na eh.
Oo.
Libre.
Ayan.
Subscribe kayo kay kuya.
Diretso pa ho tayo, ma'am.
Okay na, pwede na po dito.
Kahit saan po kami, kuya, kahit dyan lang.
Doon, medyo lumayo na tayo ng konti. Ganun din naman. Ayan. Para ano.
Ayan sila, ma'am. Anong masasabi? Huling ano bago bumaba, ma'am. Anong masasabi natin?
Thank you so much, kuya, sa libreng sakay.
<laughs> Eh, legit ba, ma'am?
Appreciate namin yan.
Walang bayad? Legit po.
Yes, wala, walang ay, may metro pero walang bayad.
Nakametro yan. Pero kasi, kaya naman tayo nakametro mga kabayan kasi baka may mamaya masita, contracting passenger.
Pero may papel.
Kaya doon tayo sa ano, legal, lumiligal lang tayo. Pero wala, as in, wala talaga silang babayaran.
Pero hindi kami magbabayad.
Ayan.
Bait naman ni kuya.
Ayan.
Thank you, kuya.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you, thank you.
Pa, ano, abangan nyo na lang po mamaya. Panoorin nyo na lang po.
Share natin yung sa live.
Sige.
Ayan,
Kuya, ingat,
Oh,
baka yan bumayad.
ingat pagda-drive.
okay, okay. Thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Ayan mga kabayan, ano, libre sakay. Subscribe na lang po kayo. Sa loob, sa labas. Ayan mga kabayan, ano, bye-bye sa inyo. Paka-subscribe na lang ng video ko. Free ride. Thank you, thank you.